Ito pala yung halamang kamantigi, isang tropical flower. Marami nito actually sa atin sa Pilipinas na makikita nyo lang sa tabi-tabi dahil hindi nyo lang isabog yung buto nila at kusa na silang tutubo. Napakaganda pala ng halamang ito kasi ang dami niyang mga benefits. Pwede siyang panggamot sa mga karamdaman at sakit, sa mga warts, yung kulugo, pangangati. Yung pangangati, proven ko na yan. Kasi noong bata ako, nabasa ko yung halaman na to na nakakapagpagaling daw ng ano. Nagkaroon kasi ako noon nung bata ako ng alipunga kasi laging bumabaha sa school namin noon. So nabasa ko sa halamang gamot na aklat na itong kamantigi ay nakakapagaling. At dahil nakikita mo lang to kung saan-saan, kumuha ko ng bulaklak sa aming bakuran at akin lamang ikinuskos sa aking paa. Pagkaraan ng ilang araw ay natuyot na at nawala. So, proven talaga na nakakapagpagaling siya. So, ngayon naman kinukulit ko yung mga bulaklak niya para gawin kong salve. Para kahit winter na, meron akong magagamit na pangpahid. Tuwing winter kasi dry ang skin. Kaya importante na nag-apply ng moisturizer or lotion para hindi mag-dry ang balat. Dahil napakahirap niyan, na experience ko yan nung bago pa lang ako dito. Hindi ko alam na kasi iba yung hangin dito, dry yung kanilang air. Hindi katulad sa Pinas na tropical, kahit hindi ka na mag-lotion, okay lang. Mas smooth pa rin ang skin mo. Dito magda-dry talaga at kakatihin ka. So, kailangan after maligo, mag-apply ka kaagad ng lotion para ma-absorb kaagad ng iyong balat at hindi ka mga ganun pala yung technique, after maligo, apply agad.